Na mga sir, ito ngayon meron tayong uh, ginagawa na Honda Click na one two five version two. Ito yung ano, ito yung lagi ko sinasabi na wala sa brand yung uh, problema ng motor, kundi nasa atin yan kung paano tayo mag uh, change oil or mag-alaga ng motor natin. Napaka-importante sa motor natin yung langis. Kasi marami kasi nagko-comment na sirain yung Honda. Ito ano, hindi naman ito nasira sa mismong ano, pagkakagawa. Nasira ito dahil sa ano, sa minsan ka nasa atin din yung uh, problema, kapabayaan natin sa langis. Yung mapapansin nyo to, dinala sa atin to, tinulak na lang kasi ano, ano, inatak pala. Dahil ayaw na mag-start. Redondo lang redondo, walang check engine. Ayaw mag-start hanggang sa malubat na lang yung battery at uh, ito yung kinalabasan. Kasi sa pag-start mo pa lang ng makina mo, maririnig mo na yung parang nag-uumpog ang makina. Uh, bakal pala. Ito yung nangyari yan. At uh, unang-una kong ginawa, chinik ko yung langis. Ayun, wala ngang ano, wala ngang langis. Kaya binuksan natin yung makina. At uh, yan yung tumambad sa atin ng pagkatanggal. At uh, mapapansin mo kasi kaagad yan kapag ka once na nagtanggal ka ng cover, ito kaagad ang makikita mo, matik yan na ano, na kinukulang sa langis. Kaya napaka-importante na uh, up to date tayo magpalit ng langis. one thousand five hundred kilometer, saktong-sakto na yan. one thousand five hundred kilometer, palit na kayo. Para hindi dumami yung gastos ninyo, di bali maksaya sa langis, huwag lang maksaya sa pisa. Tulad nito, ayan, ma maabala kayo mga sir. At uh, isa pang problema ko rito, mahirap hugutin yung piston pin dahil nag-stack up na. Kaya gagamitan ko siya ng ano, puller. Saan yung puller natin yan? Gamitan natin ng puller para matanggal kasi hindi na kayang tanggalin. Kapag ka pinukpok mo naman, maaring ma-disalign yung connecting rod natin. Lalong mapapagastos lang si customer. Ito, mayroon akong nabili sa, ano, sa Shopee. Itatry natin tong pangbunot. Kung kaya nang bunutin to dito. Natanggal nyo na yung piston pin lock. Tanggal na. Yun dito. Yung sa kabila, tanggal mo na rin. Eh, i-try natin itong tanggalin. Kapag ka hindi kinaya, matik po yan na kailangan natin ano, na kalasin yung makina. Meron din ako na-encounter nito mga sir, kung naalala nyo yung nasabugan ng ano, nasabugan ng makina. Ano, uh, ganito rin yung nangyari, kaso ito mild lang ng konti. Yung sa nasabugan ng makina, uh, pinagawa sa akin yung two years yung nakakaraan. At uh, ganito rin yung nangyari, natuyo na ng langis. Tapos siyempre wala siyang budget.
Yung last na na-encounter ko nito mga sir ay ganito rin. Pero ano, two years yung nakakaraan. Pumitaw. Pumitaw yung uh, dito, yung connecting rod, kumbaga naputol, pumitaw yung pin or yung connecting rod hanggang sa pag-ikot ng ikot ng ikot hanggang sa nabasag yung uh, crankcase. Pero two years na yung nakakaraan mga sir. Tagal-tagal na nun. Ito, nag-stack up na rin. Mukhang konto ah. Nag-stack up na yung ano, yung pin. Ang gumagalaw lang yung mismong uh, piston. Pero yung mismong pist-, uh, piston pin niya nag-stack up na sa connecting rod. Medyo mahihirapan tayo. Itatry natin gamitan ng puller. Tulad ng hawak ko kanina. Sino ba yun? Yan, itatry ko munang gamitan to mga sir. Kapag ka once na hindi natin matanggal, ayun matik, kailangan natin paghiwalay yung makina. At uh, kailangan natin i-press. I-press natin, siyempre paiinitin natin. Gagawin natin lahat ng paraan para makatipid si sir kasi medyo may kamahalan yung ating uh, connecting rod or sigunyal assembly. Meron na bibiling connecting rod lang din naman, kaso nga lang di natin sigurado kung hanggang saan tatagal. Kaya tanggalin na natin, gamitin natin ito. Okay, ito yung gamit niya mga sir. Ito yung aking nabili sa Shopee. At uh, itatry na natin tatanggalin. At uh, itong tornilyo na to, ipapasok natin dito. Yan. Yan yung magiging silbi niyang ano, panghatak. At uh, ito, ititrade din natin. I-trade ko muna to dito. Yan, ganyan yung forma niya mga sir. Naigpitan ko yung alin. At uh, yun, gagamitan natin ng impact. Tapos hahawakan mo rito. Ah. Tingnan natin kung matatanggal niya. Hawakan mo ah. Yan.
Ah.
Ah. Sige.
Umiikot dito.
Sige, okay lang yan. Kasi ano naman na yan. Hindi mo talaga pipigilan. Ito, lagyan mo ng kalang dito. Ito, ito, ito. Kuha ka ng ano, ng katala. Ito. Okay. Ayan, hawakan ko to. Lagyan natin ng katala si stopper. Tapos, paigpit naman yung puller natin. Yeah. Para mahatak niya yung piston pin. Okay na? Ayun, tagal natin yung piston pin. Ayan. Tagalin mo muna yung ano mo. Ayan. Nahatak niya na. Eh, ano, eh, sagad-sagad mo. Tanggalin mo.
Yan.
Katala. Okay, ito yung piston pin niya. Ito yung piston. Natanggal na natin. Ayan.
Tuyot na tuyot. Yung ano, tanggal mo na. Yan. Ito na lang at uh, meron akong reserbang ganyan. Nabili ko yan sa ano, sa Shopee. Piston pin puller yung uh, tawag dyan. Kapag uh, ganito mga sir, talagang totaling hindi nyo po iyan mailalabas sa connecting rod. At uh, itong connecting rod niya, ito finishing din natin yan. Gagam- gagamitan natin ng liha na one thousand para uh, makinis na makinis. At, uh, at uh, bibili tayo ng bagong piston pin dahil hindi natin pwedeng gamitin na ito. Kaya natanggal na natin. Kaya dapat maalaga tayo sa langis. Okay mga sir, bali na regrinding component natin yung kanyang head at uh, yan yung mga pisa niya, bagong black piston piston ring. Pati yung pin, uh, pinalitan din natin, bago rin yung ating uh, ilalagay kasi nga eh, sira na yung pin niya. Ayan. Papasok na natin. Ayan. Dapat ganyan ka-smooth mga sir. At uh, nilihan natin ng konti para hindi siya magaspang. At uh, tumagal uli yung buhay ng motor or yung pisa. So pagka may gasgas yung ating connecting rod at nilagyan mo ng bago, sisirain niya to. Lalo kung matuyan mo uli siya ng langis, mas mabilis siyang uh, mag-stuck. Kaya kininis natin yung kanyang connecting rod. At uh, tinanggalan natin ng drain plug. Walang tumulo kahit na isang patak man lang ng pang eye drop. <laughs> Walang pumatak asa, ano? Walang, walang, walang pumatak. Kaya tuturuan natin si sir mamaya dito paano mag-set every one thousand five hundred. Sakto-sakto na yan para tumagal yung buhay ng makina. At uh, hindi rin tayo mapagastos ng malaki. Kaya isasalang muna natin yung uh, bago nating piston, piston ring. Yun ang muna unahin mo. After mo dyan kapulong, huwag kang magalit. Yan, lagyan na natin yung bago nating black piston, piston ring. At uh, siyempre yung gasket, ayan, lalagyan na rin natin. Saka ilalagay natin yung head. At uh, ibabalik natin lahat, saka natin siya papaandarin. Yan, lagyan natin yung cylinder head, water pump, susunod natin. Tapos cover, throttle body, tapos maya maya paandarin na natin. Yan, ibalik na natin lahat. Ito, ito, ipitan mo ito, okay. Yan, tapos papaandarin natin. Okay, ayan, maandar na siya. Ayos na. Yan, kaya napaka-importante mga sir na dapat maalaga tayo sa langis. Yan, goods na goods na. Pwede na itong makuha. O, kukuha na pala ito.
Yan, ito yung mga pinagpalitan natin. Yan, dahil dito, yan, ito yan ang langis. Ito yung block, oh. Yan. Yan, ganito na lang yung video natin mga sir. Kasi yan, umandar na siya. Tapos, uh, lagyan nyo na lang sa langis yung motor nyo para hindi kayo mag- matulad dito.